What's up, mga tropa? Kamusta kayong lahat? Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, may tatanong lang ako sa inyo. Natanong nyo ba sa sarili nyo dito sa Pilipinas na kung bakit yung mga maayos na daan ang ginagawa nila at yung mga sirang daan ang di nila ginagawa? Naisip nyo ba yon, mga tropa? I-share ko lang to, mga tropa, kasi nung nasa Taiwan kami, talagang sobrang ganda ng daan doon. Yung mga daan doon, sobrang galing kasi yung paggawa ng daan, mga tropa, isang araw lang. Gagawin ngayong umaga, mamayang hapon, pagbalik mo, okay na. Eh dito, may taon, may buwan, sobrang ang tagal. Ewan ko kung bakit, kung ano ba ang mali sa sistema natin. Kasi nung nakita ko yung paggawa nila sa Taiwan ng daan, sobrang napabilib ako. Sobrang linis nila, mga tropa, sa daan. May dadaan na truck. Parang nagwawalis siya, tapos may vacuum. Ang galing, ang ganda. Tapos masisipag yung mga tao, yun, mga tropa. Pero doon ako talaga nagbilib, mga tropa, sa paggawa nila ng daan. Sobrang bilis. Alis ako sa dorm namin ng umaga, mga tropa, para magsimba. Pag uwi ko ng hapon, mga tropa, sigurado ayos na ayos na ang daan. Yun lang, yung huli na lang talaga yung guhit niya, mga tropa. Pero yung pagka-espalto, tapos siya, sobrang ganda, sobrang ayos ng pagkagawa at ang kapal ng pagka-espalto, mga tropa, sobrang ganda yun. Napabilib ako. Tapos dito, nung pag-uwi ko, medyo nanibago tayo. Napansin ko lang kasi, mga tropa, dito kasi yung mga sirang daan ang dami dito sa atin sa Pilipinas. Hindi nila ginagawa. Pero yung mga maayos na daan, yun yung ginagawa nila at binubutas nila. Di ba sobrang sayang yung perang inano nila dun? Kasi ginawa nila kailan pa lang yun tapos sisirain na naman. Ewan ko kung anong dahilan nila. Ewan ko rin kung bakit. Siguro para magpantay lang yung ano, pero di ba sila nanghihinayang dun sa mga ginastos nila, yung tagal na ginawa nila, mga tropa? Ayan, mga tropa, kung alam niyo yung daan na to, ayan, alam niyo naman siguro to. Ayan, nung una akala ko pa bawal pumasok dito, ayan. Tapos may nakita ako na, yun, may pumapasok na tricycle, kaya yun, sumunod lang tayo, mga tropa. Ayan, papasok tayo dyan. Pauwi na kami nito, mga tropa, galing kami namili ng mga school supply na binebenta din namin dito sa tindahan namin, mga tropa. Ayan, papasok na tayo. Pero yung daan na to, mga tropa, ito yung una, talagang kailangan na talagang ano yan, ayusin kasi medyo marami ng lubak yan. Tapos yung pang napansin ko sa ibang bansa, mga tropa, kahit ganitong daan lang or kahit masikip lang siya, kahit one way lang siya, mga tropa, naka-espalto siya. Sobrang ganda tingnan ng daan, mga tropa, sobrang linis kasi pag ganun, pag naka-espalto. Ayan, mga tropa, tingnan nyo dito, yan. Pinagbubutas-butas na yan kasi aalisin yan.
Tapos papalitan nila. Yan. Para tayo nagsusungka nito sa mga butas mga tropa. Yan nga, dito nagamit yung mga skill na napag-aralan natin sa RG mga tropa. Ayan, mega shoutout sa mga ride guardian dyan mga tropa. Ayan yun, no? Pansin nyo naman yung daan na yun. Ginaalis na yung mga kinulkol, mga sinira, mga binasag. Ayan yung mga ano nila, mga ibang gamit nila. Dito lang ako nadismaya mga tropa. Makikita nyo dito sa video. Ayan, malapit na. Sobrang ganda pa ng daan dito mga tropa.
Salese na yung dalan ganyan, oh.
Ayan oh. Ayan, naka-espalto yan. Ayan mga tropa, ayan oh. Ayan, ang ganda pa ng daan dyan.
Ayan, oh.
Ayan, pinagbubutas nila.
Salese na yung dalan.
Diba? Di ko alam kung bakit. Ayan oh. Ang ayos ng daan dyan eh.
Ayan, may video.
Ayan oh. Pero dun sa kabila, yung una kanina mga tropa, talagang marami ng butas yun at hindi siya espalto.
Sinira din dalan, salese na.
Pero ito espalto yun mga tropa. Ayan oh. Mapansin nyo, ayan oh, ang ayos ng daan. Ba't sinira nila yan? Ayan oh.
Salese na yung dalan, oh.
Oh. Diba? Ayan oh, ang ayos ng daan mga tropa.
Mga tropa, ito yung daan, oh. Yung sinisira nila.
Pansin nyo naman talaga. Ayan, nagsasabi-sabi pa ako dyan eh.
Ayos-ayos, sinisira.
Ayan. Ewan ko kung bakit. Ayan mga tropa, natanong nyo rin ba sa sarili nyo yan? Ayan. Pero dito mga tropa, ayan. Ayan, medyo malubak-lubak na rin. Siguro, kaya siguro, palagay ko lang, no? Ano ko lang. Ito siguro, kaya ganun, para magpantay na lang siguro. Hanggang dito siguro yung gagawin nila. Para pumantay na lang yung daan. Parang gitna kasi yun, yung magandang daan na yun eh. Pero bakit yun yung ginawa nila dati kung gagawin din nila naman ngayon? Ba't di pa nila sinagad hanggang dun sa kanto, dun sa dulo, di ba? Para minsan ang gawa na lang. Kesa ngayon, di ba, ayun. Tulad nun, nagawa na yun, eh kaayos-ayos pa. Ayun, sisirain dahil gagawin yung papunta sa kanto. So, ang daming nasayang din na pera, di ba? Ano ko lang yan mga tropa, suggest ko lang at yun nga, natanong ko rin sa sarili ko, bakit ganito dito? Yung mga maayos na daan, yun yung mga sinisira nila at ginagawa nila, pero yung mga sirang daan, yun, di nila <laughs> ginagawa. Ewan ko kung bakit. Ayan mga tropa, comment nyo lang kung alam nyo. Kaya yun, ride safe lahat mga tropa. Hanggang dito na lang, paalam.